Hello guys, good morning po sa lahat. Kumusta po kayo? Ito po ako ngayon, naghahanap ng ano, mutya. Naghahunting po. Dito po ako sa may ano, tabi-tabi ng mga bakanteng lote. Magandang umaga po sa lahat. Ha. Basilan kong mahal, salam alaikum. Zamboanga City, buenos dias con todos. Daghang maayong buntag sa tanan. Ito nga po pala ang mutya ng hantik. Yan, ang langgam malalaki yan po. Oh. Kita niyo po. Yan po sila. Yan po. Ito po yung bahay nila. Naging bato na yung bahay nila. Yan po. Yan po. Yan yung bahay nila. The original bahay nila yan. Yan ang butas. Marami po. Di ba? Ito po sila. Dito sila. Dami nila. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Maraming salamat po sa lahat. God bless to all. Salamat ng marami.